Sa mas pinalakas pa na operasyon ng kasundaluhan upang mas paigtingin pa ang paghabol sa komunistang teroristang grupo, isang C N T o C P P N P A terrorist ang nasawi habang isang mataas na kalibre ng baril at iba pang mga kagamitang pandigma ang nasamsam ng kasundaluhan ng eighty-eighth Infantry Battalion matapos ang engkwentro sa bulubunduking bahagi ng Barangay Kulaman, Malaybalay City, Bukidnon noong Hunyo twenty-one. Ayon kay eighty-eighth I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Eric Dimaala na mga miyembro ng Regional Centro de Gravidad Compact ng North Central Mindanao Regional Committee ang nakasagupa ng mga tropa na tumagal ng mahigit kumulang twenty minuto. Matapos ang sagupaan, natagpuan sa pinangyarihan ng engkwentro ang patay na katawan ng hindi pa nakikilalang teroristang N P A kasama ang isang M sixteen rifle, mga magazines, bandoliers, backpacks, radyo, mga medical supply, pagkain at personal na mga gamit. Dagdag pa ni Lieutenant Colonel Dimaala na ang naturang pangyayari ay sumisimbolo sa malakas na ugnayan ng kasundaluhan at ng mga mamamayan tungo sa inaasam na kapayapaan, kaunlaran at magandang kinabukasan para sa lahat. Hinikayat din niya ang mga mamamayan na patuloy na bantayan ang kanilang komunidad laban sa mapanlinlang na pangako ng C T G. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.